Inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Department of Information and Communications Technology o D I C T na palakasin ang internet connectivity sa mga paaralan sa buong bansa. Ayon sa Pangulo, sa kasalukuyan ay nasa sixty percent pa lamang ng mga paaralan sa buong bansa ang may internet access. Binigyang diin din niya na ang kakulangan sa kuryente ang isa sa mga pangunahing hadlang sa pagpapaigting ng digital connectivity sa mga paaralan.
Pero sinabihan ko na D I C T, sinabi ko, uh, lawa, palawakin ninyo ang internet coverage. Sa ngayon, ang mga eskwelahang may internet lamang ay mga sixty percent, napakababa. Ang problema talaga, kuryente. Kaya aayusin natin yan, dahan-dahan makikita natin magiging one hundred percent yan lahat.
Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang naging pagbisita sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Manila sa unang araw ng pasukan noong Lunes, June sixteen, twenty twenty-five, upang alamin ang kalagayan ng mga estudyante at guro at tukuyin ang mga pangunahing pangangailangan ng paaralan. Nauna rito, dumalo rin siya sa pagbubukas ng Brigada Eskwela twenty twenty-five sa Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan noong June nine, kung saan nakasama niya sina D I C T Secretary Henry Aguda, DepEd Secretary Sonny Angara at P C O Secretary Jay Ruiz sa inspeksyon upang tiyakin ang kahandaan ng mga paaralan para sa face-to-face at digital learning sessions.
Inuuna namin yung mga tinatawag na, uh, GIDA, yung mga underserved na mga lugar na malalayo. Yun ang inuuna namin. Mabuti na lang may teknolohiya na para ma- makabuo tayo ng magandang sistema nationally.
Kaugnay nito, isinusulong ng D I C T ang programang Digital Bayanihan na naglalayong suportahan ang mga paaralan hindi lamang sa internet access, kundi pati sa paghubog ng mga digital skills ng mga guro at estudyante upang makasabay sa mabilis na takbo ng teknolohiya. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.